Mga Gawa chapter 25 verse 1 up to 13. Nang makapasok na nga si Festo sa lalawigan, pagkaraan ng 3 araw ay umahon sa Jerusalem mula sa Cesarea. At ang mga pangulong saserdote at ang mga maginoo sa mga Hudyo ay nangagbigay alam sa kanya laban kay Pablo, at siya ay kanilang pinamanhikan na humihingi ng lingap laban sa kanya na siya ay ipahatid sa Jerusalem na binabakayan upang siya ay mapatay sa daan. Gayon may sumagot si Festo na si Pablo ay tinatanuran sa Cesarea at siya ay paroroon sa lalong madaling panahon. Kaya nga sinabi niya, ang mga may kapangyarihan sa inyo ay magsisamang lumusong sa akin, at kung may anumang pagkakasala ang taong ito, ay isakdal siya nila. At nang siya'y makatira na sa kanila na hihigit sa 8 o 10 araw, ay lumusong siya sa Cesarea. At nang kinabukasan ay lumuluklok siya sa hukuman at ipinaharap sa kanya si Pablo. At nang siya'y dumating, ay niligid siya ng mga Hudyo na nagsilusong na galing sa Jerusalem na may dalang marami at mabibigat na sakdal laban sa kanya, na puwang hindi nila mapatunayan. Samantalang sinasabi ni Pablo sa kanyang pagsaganggalang, laban man sa kautusan ng mga Hudyo, nilaban sa templo, nilaban kay Cesar, ay hindi ako nagkakasala ng anuman. Datapwat si Festo sa pagkaibig niya ay kalugdan ng mga Hudyo, ay sumagot kay Pablo at nagsabi, ibig mo bagang umahon sa Jerusalem at doon ka hatulan sa mga bagay na ito sa harapan ko? Datapwat sinabi ni Pablo, nakatayo ako sa harapan ng hukuman ni Cesar, na doon ako dapat hatulan. Wala akong ginagawang anumang kasamaan sa mga Hudyo. Gaya rin naman ng pagkatalastas mong mabuti. Kung ako nga ay isang makasalanan at nagagawa ng anumang bagay na marapat sa kamatayan, ay hindi ako tumatanging mamamatay. Datapwat kung walang katotohanan ang mga bagay na ipinagsasakdal ng mga ito laban sa akin, ay hindi ako maibibigay ninuman sa kanila. Maghahabol ako kay Cesar. Nang magagayon si Festo na makapagpanayam na sa Sanhedrin, ay sumagot, naghabol ka kay Cesar, kay Cesar ka paruroon. Nang makaraan nga ang ilang mga araw, si Agripa na hari at si Bernice ay nangagsidating sa Cesarea at nagsibati kay Festo. At nang sila ay magsitira rong maraming araw, ay isinaysay ni Festo sa hari ang usapin ni Pablo na sinasabi, may isang taong bilanggo na iniwan si Felix. Amen, Lord.